Yo, kamusta po mga Bosschief? Mag-stir fry nga po tayo ng chicken breast ngayon. Hiwa-hiwain lang po natin ito ng maliliit at kung ano nga lang po yung nandyan sa ref po, yun lang po yung sasahog ko mga Bosschief. Simulan na nga po natin to. Nahiwa ko na nga po yung mga chicken breast mga Bosschief. Ganito ko nga po siya kaninipis hiniwa. Timplahan po muna natin ng paminta, asin, chicken powder, optional lang po kung gusto nyo lagyan, sesame oil. 1 teaspoon din po pala ng harina. Gagawa na po tayo ng sauce. Lagyan po natin ng 1 spoon of white sugar. Pero kung may brown sugar po kayo, pwede rin po yon. 1/3 cup ng soy sauce. 1/4 cup ng oyster sauce. 1 spoon of vinegar. White vinegar po yan. Half teaspoon ng paminta. Sesame oil. And then, haluin lang po natin, mga Bosschief, hanggang matunaw yung asukal. Then, gagamit din tayo ng 1 cup of water. Kalahating kutsarang harina. Haluin lang natin hanggang matunaw ulit yung harina mga Bosschief.
And then, ihalo po natin yung tubig na may arina. Haluin lang po ulit natin. Pagkatapos nyan, itabi po muna natin siya mga Bosschief. Yan po yung ating sauce. Nakaready na nga po mga Bosschief yung ating gagamitin. Gaya nga po ng sinabi ko, kung ano lang po yung nakita ko sa loob ng aming ref, yun lang po yung aking isasahog. Ipapakilala ko na nga po sila sa inyo mga Bosschief. Meron nga po tayong sibuyas. Gagamit rin tayo ng Commander Bawang. Siyempre yung ating luya, tadtarin lang po natin ng maigi. Meron din po ako natagpuan sa ref na spring onion, sinama ko na nga rin po. At ito na nga sila, carrots, patatas, green peas, at yung chicken breast nga po kanina na hiniwa-hiwa natin at nilagyan natin ng timpla. At ito na nga po yung magiging sauce natin mga Bosschief. Simulan na nga po natin ito mga Bosschief. Huwag na nga po natin patagilin. Baling unang gagawin ko nga po ay magsasalang nga po ako ng pan. Nakasalang na nga po siya mga Bosschief. At magsisimula na nga po tayo magprito ng manok. Mantika. Magprito na po tayo ng manok mga Bosschief. Naiprito na nga po natin lahat ng manok mga Bosschief. Ito na nga po sila, naihango ko na nga po. Isusunod naman po natin iprito yung ating po mga gulay. Nagsalang na nga po ulit ako ng panibagong pan mga Bosschief para po sa mga gulay natin. Unahin na nga po natin yung patatas. Ayan mga Bosschief, pag medyo luto-luto na nga po yung patatas, isunod na nga po natin yung carrots. Then after 1 minute po ng paglagay ng carrots, ilagay na po natin yung green peas. Then wait lang po ulit tayo ng another 1 minute.
Hinango ko na nga po yung mga gulay mga Bosschief. At pagkatapos nga niyan, itatabi po ulit natin sila. Nagsalang po ako ng panibagong pan mga Bosschief at magigisa na nga po tayo. Lagay na po tayo ng mantika. Lagay na po natin yung sibuyas. Sunod na po natin yung bawang. Then, lagay na rin po natin yung luya. Then, yung sauce po na ginawa natin kanina. Hintayin lang po natin yan kumulo ng kumulo mga Bosschief. Yun, kapag ka ganyan na nga po siya mga Bosschief, yung pag okay na po sa inyo yung lapot, yung ating sauce, ilagay na po natin yung manok. Yan. Yummy to mga Bosschief. Napakadali. Napakasimple. Kung ano lang po yung nandyan sa ref, yun lang po yung nilagay ko mga Bosschief. Kung gusto niyo pong lagyan ng sili, pwede po mga Bosschief. Ako kasi medyo bawal sa akin yung maanghang ngayon eh. Ibabalik ko na nga po yung pinirito nating gulay. Ayan na sila. Haluin natin dahan-dahan para malagyan silang lahat ng sauce. Luto na nga po ito mga Bosschief. Okay na rin po sa akin yung lasa. Talagang tamang-tama yung timpla ng mga maalat, ng maasim at saka ng matamis na nilagay ko. Ready for serve na nga to. Iyon mga Bosschief! Nakaluto na nga po tayo ng ating pagkain ngayon. Ang sarap po nito mga Bosschief. Amoy pa lang talagang nabubusog na nga po ako. Salamat po sa inyo mga Bosschief kung tinapos nyo nga po yung video ko. At kung nagustuhan nyo nga po, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment na rin po at pakisubscribe na rin po ako mga Bosschief. Salamat po ng marami sa inyo. Kumain na rin po kayo dyan at huwag po kayo magpapagutom. Ingat po kayo palagi mga Bosschief.